At ngayon po, bigyan po natin ng paglilinaw itong katanungan na galing po kay Ramon. Basahin po natin. Ano ba yan? Sabi mo, ikaw ang nakakaunawa. Saan mo nakita na si Juan ay nasa luma? Propesiya nga si Juan sa luma sa panahon ni Herodes bagong tipan yon. Saan ang tamang unawa mo? Halos kasing edad lang si Juan at si Jesus. Nasaan ang unawa mo? Okay, salamat po sa iyong katanungan. Bago po natin ito sagutin, nais ko po muna magbigay ng introduction para ma-welcome naman po natin yung mga bagong dadaan sa ating channel. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word Read Scriptures. Sana po ay makisubscribe po kayo sa ating channel at i-like mo na rin kung magugustuhan mo. Ang kagandahan po dito sa ating pag-aaral po ng salita ng Diyos ay mabigyan po tayo ng pang-unawang espiritual. Ano po? Karamihan sa atin, hindi natin basta-basta maunawaan ang mga bagay na espiritual sapagkat ang Diyos ay espiritu. Hindi basta-basta natin ito maunawaan kung wala tayong paggabay ng banal na espiritu. Amen? Ngayon, balikan po natin itong tanong na ito at bigyan po natin ito ng paglilinaw. Dito sa kanyang tanong, ano po, para bang may pagdududa. Ang sabi niya, ano ba yan? Diba? Ano ba yan? <laughs> Ibig sabihin po, doon sinasabing ano ba yan? Ito po isang expression na kung saan ay may pag-aalilangan. Ano? At dito sa ating channel, hindi naman para tayo ay manloko ng mga tao. Alaman natin na kung saan ay ang ating mga isinasagot ay salita rin po ng Diyos. Nang sa ganun, walang kasinungalingang matututunan tayo. No? Puro katotohanan ng ating maririnig na mababasa natin sa kasulatan mismo sinalita ng Panginoon. Amen? So ngayon, dito sa tanong mo, no, bigyan ko muna itong tanong na huli, dito sa may parting huli, ano ho, ang sabi mo, halos kasing edad lang si Juan at si Jesus. Nasaan ang unawa mo? So may tatlong question mark. Parang pinagdidiinan na hindi tayo nakakaunawa. Ganun pa man ay hindi to para tayo padaig o padala sa inyong mga tanong na yan para ako ay i-down o maliitin sa aking kakayanan. Tama naman po kung nakakaunawa tayo ay di ipakita natin kung nakakaunawa tayo. Ano? Ito ang sabi ng salita ng Diyos na kung saan ay para malaman natin, Alam niyo po, no, para sa nagtatanong, para hindi siya magduda sa ating channel, sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos, na kung saan ang kanyang itinatanong, halos makasing edad po daw ang ating Panginoon Kristo at kay Juan Bautista. Kaya ating aalamin. Basahin po natin sa Lucas chapter 1 verse 25. Sinabi niya, napakabuti ng Panginoon. Inalis niya ang kahihiyan ko sa mga tao bilang isang baog. Ibig sabihin po, itong si Elizabeth ay baog. Para makita natin ano, yung kaganapan at nangyari sa ina po ni Juan Bautista. Baog po si Elizabeth. Tuloy natin. Nang ika-6 na buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth, inutusan ng Diyos ang anghel na si Gabriel na pumunta sa nayon ng Nazaret sa Galilea. So malinaw po, no? Pinagbubuntis po si Juan Bautista, so 6 na buwan na po itong pagbubuntis kay Juan Bautista ni Elizabeth. At ngayon naman, para maintindihan pa natin, no, basa pa tayo sa verse 27. Pinapunta siya sa isang berhen na ang pangalan ay Maria. Nakatakda ng ikasal si Maria kay Jose na mula sa lahi ni Haring David. So ngayon, ito naman pong tinatawag na berhen na ang pangalan ay Maria, ito naman po yung instrumento na gagamitin ng Ama para maging ina sa laman yung tinatawag na Kristo, yung ating Panginoong Hesus. So malinaw po. May pagitan po na 6 na buwan ang bago ipanganak po si Juan Bautista. Ibig sabihin, para maintindihan natin ang kalalagayan ni Maria, pinagbubuntis po naman ang ating Panginoon Kristo sa loob naman ng 3 buwan bago maipanganak si Juan Bautista. Kasi po ang normally na manganganak ang isang babae ay meron pong tinatawag na 9 months na kung saan po doon nade-develop bago mailuwal ang sanggol. So basahin po natin dito sa Lucas chapter 1 verse 56. At nakitira si Maria kina Elizabeth ng 3 buwan bago siya umuwi. Dumating na ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nagsilang siya ng isang lalaki. So, ibig sabihin po na sa loob po ng 9 na buwan ay naipanganak po yung tinatawag na si Juan Bautista. Ibig sabihin po, 3 buwan na pong buntis si Maria. So malinaw po, may pagitan po na 6 na buwan.
Yung ating Panginoong Kristo, bago po maipanganak, naisilang po si Juan Bautista. Kaya po siya ay nauna. So malinaw po ba sa inyo? Kaibigan Ramon, sa iyong mga tanong. So sinagot ko na po itong halos kasing edad. So hindi po magkasing edad, kung tutuusin po ay may 6 na buwan po ang pagitan ng dalawang ito. So malinaw po, binasa natin ang sagot sa kasulatan. Ngayon, ito ang tanong mo pa. Sabi mo ikaw ang nakakaunawa, saan mo nakita na si Juan ay nasa luma? Propesiya nga si Juan sa luma sa panahon ni Herodes. Bagong tipan yun. Saan ang tamang unawa mo? Yan. Siyempre, kailangan natin unawain ito. So, kung kayo ay hindi nakakaunawa, narito po yung channel para ipaunawa sa inyo. No? Huwag naman po ninyong ipagdikdikan na hindi tayo nakakaunawa. Kaya nga po, kung tayo po'y nangangaral, nagtuturo, kung hindi rin pala nakakaunawa, ay tumigil ka na lang. Amen? Kasi nga po, hindi ka lingkod ng Diyos kung hindi ka nakakaunawa. Ang lingkod ng Diyos, inuunawa yung mga salita ng Diyos para lahat ng makikinig, makaunawa din po. Nang sa ganon, walang halong kasinungalingan. Kaya nga po tayo, no, dito nyo madidetermine yung mga nangangaral nakakaunawa ng salita ng Diyos. Kaya yung mga hindi nakakaunawa, baka kayo pa ang malokot madaya. Paniniwalaan ninyo yung mga bagay na hindi naman sinalita ng Panginoon. Kaya ingat po kayo sa bawat mangangaral kung nakakaunawa o hindi. So, kailangan talaga nakakaunawa. O ikaw na rin po ang may sabi, no? Sabi mo, ikaw ang nakakaunawa. O di ba't nauunawaan mo naman po natin yung isinasagot natin nasa kasulatan. So dito sa iyong katanungan ito, sasagutin pa rin po natin yung sinasabi mo na yung si Juan Bautista ay nasa luma. So aalamin natin sa kasulatan. So basahin natin sa mga kasulatan para magbigay ito sa atin ng pangunawa. Dito po sa Mateo 17:10, ipapakita ko sa iyo yung tamang diwa na kung saan si Juan Bautista ay yan po'y nasa luma. Sino yung tinutukoy na yon? Para alamin natin, basahin natin. Mateo 17:10. Tinanong siya ng kanyang mga tagasunod, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo? Dito i-analyze muna natin, no, bago tayo magbasa.
Kung papansinin po ninyo itong pangungusap na ito, ito'y tinalakay natin ito sa huling upload natin, ano? Doon sa sinasabi na mauuna. Malakias chapter 3 verse 1, basahin natin. Makinig kayo sa sinasabi ng Panginoong makapangyarihan. Ipapadala ko ang aking mensahero, mauuna siya sa iyo upang ihanda ang dadaanan mo. At ang Panginoon na inyong hinihintay ay biglang darating sa kanyang templo. Darating ang inyong pinakahihintay na sugo na magsasagawa ng aking kasunduan. So dito, sino yung tinutukoy na mauuna? Base dito sa ating binasa kanina, no, balikan natin. Sino po yung mauuna? Sinasabi dito sa mga sulat ni Mateo, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw maunang dumating si Elias? Pero sa ating pagkakaalam, yung tinutukoy na Elias ay si Juan. Yung bang si Juan, yung Juan Bautista, ano po? At si Elias ay isa ba? Yan ang tanong. Ngayon, kung gusto niyo pong maunawaan ito, baka naman pwedeng makahingi ng subscribe at like sa videong ito. Dito natin makikita kung talagang nakakaunawa ang isang taong nagtuturo at nangangaral. Kaya itong channel ito, walang halong kasinungalingan. Kaya sasagutin natin, sino po yung dumating na yon? Si Elias ba o si Juan? O ito ba'y iisa? Yan ang ating aalamin sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At ngayon, bago po tayo magpatuloy, nais ko po munang humingi ng subscribe sa bawat isa sa inyo. At i-like mo na rin ang video ito. Okay, so magpatuloy po tayo. Para maintindihan at malaman natin, ituloy lang natin ang pagbabasa. So pupunta tayo sa verse 11. Basahin natin. Sumagot si Jesus, totoo yan. Kailangang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Nakita po ninyo? Yan pong tinutukoy na Elias, yan din po ang sinasabi sa mga kasulatan na para makita natin na si Elias ang tinutukoy diyan, yun din po si Juan Bautista na mauuna. So basahin po natin. Ngayon, basahin natin sa mga sulat ni Marcos, chapter 1 verse 2. Ayon sa pagkasulat kay Isaias na propeta, narito, sinusugo ko ang aking sugo sa unahan ng iyong mukha na maghahanda ng iyong daan. So ito po'y propesiya ni Isaias. Basahin din natin po sa ibang salin. Maririnig ang kanyang sigaw sa ilang na nagsasabi, ihanda ninyo ang daan para sa Panginoon, tuwirin ninyo ang mga landas ng kanyang dadaanan. Di ba si Juan Bautista po ang sumisigaw na yon? Magpatuloy tayo. Nakita po ninyo. Kaya sino yung tinutukoy na mauuna sa ating Panginoon Kristo? Base sa mga sulat ni Propeta Malakias, di ba? Sa mga sulat ni Marcos, na kung saan ay sinulat niya yung propesiya na mula kay Propeta Isaias, na kung saan yung ating binabasa patungkol dito sa ating gustong lutasin na tinutukoy na dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Yung bang si Elias at si Juan Bautista ay isa? Kaya dito sa mga tanong po ni Ramon, kung babalikan natin, para naman tayo ay hindi maliitin na mga taong sinasabi niya na parang may pagdududa yung kanyang tanong. Parang hindi tayo nakakaunawa. Kaya ang sinasabi dito, kasi ang kanyang unawa, saan mo nakita na si Juan ay nasa luma? Kaya itong Juan na ito, na sinasabi mo, yan po'y tinutukoy ay si Elias. Nakita mo? Kaya nga, hindi natin makita ang propesiya na magaganap sa bagong tipan. Kaya ang sinunod mong tanong, propesiya nga si Juan sa luma sa panahon ni Herodes, bagong tipan yun. Para bang nalilito ka na kung saan ay si Juan Bautista ay sa bagong tipan. Kaya na nga pong tinutukoy na Juan, yan po ang nasa lumang tipan na si Elias. Kaya uunawain natin sa kasulatan. So babalik po tayo sa kasulatan. Yung tinutukoy po dito, ito ang sagot ng ating Panginoon Kristo para tayo makaintindi, makaunawa, mismo galing yung pahayag o paliwanag sa ating Panginoong Hesus. Ang sabi po ng ating Panginoong Hesus, sumagot si Jesus, totoo yan. O, di ba't paniwalaan natin? Totoo daw eh, di ba? Sabi dito, totoo yan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Di ba si Juan Bautista, yun ang ginagawa niya? Inihahanda.
Nakita po ninyo? Yung Elias na yun, yun na nga po si Juan Bautista. Naget? Okay, so para malinaw pa, ituloy natin ang pagbabasa. Ang sabi po dito sa verse 12, basahin natin. Ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Kaya lang, hindi siya nakilala ng mga tao at ginawa nila ang gusto nilang gawin sa kanya. Ganyan din ang gagawin nila sa akin na anak ng tao. Pahihirapan din nila ako. Nakita po ninyo? So, ituloy pa natin para maintindihan natin na yung tinutukoy na si Elias ay si Juan Bautista. Tuloy lang natin sa verse 13. Ang sabi po dito, at naunawaan ng mga tagasunod niya na ang tinutukoy niya ay si Juan na taga-bautismo. So, malinaw. Yung palang ibig sabihin ng ating Panginoon Kristo na si Elias, naunawaan ito ng mga alagad. Na kung saan yung Elias na yon dumating na, yung pala yun si Juan Bautista. So, iisa yon. Yung Juan na tagapagbautismo, yung dumating na yon, yung pala si Elias. Alam naman ninyo anong nangyari kay Elias. Di ba siya ay kinuha ng Panginoon nung panahon niya? Di ba? Sa pamagitan ng ipo-ipo, dinala siya sa langit. Kung mapapansin po niyo yon, so babalikan natin yung pangungusap na yon para ma-recall natin may mga bagay at plano ang Diyos na hindi agad natin makuha kung bakit ginagawa yung mga bagay na yon para ipakita sa hinaharap. So puntahan muna natin yung talatang iyon na magbibigay sa atin ng pangunawa. Basahin natin. Ito po, basahin po natin sa Ikalawang Hari, chapter 2, verse 1. Basahin natin. Nang oras na kukunin na ng Panginoon si Elias para dalhin sa langit sa pamagitan ng isang ipo-ipo, naglalakad sina Elias at Eliseo galing sa Gilgal. So nakita po natin, dito natin makikita yung kapangyarihan ng Diyos na kung saan itong si Elias na kanilang hinihintay dumating sa bagong tipan. So malinaw po, yan po ang dahilan para makita natin na i-reserve po yung kanyang tungkulin para magkaroon din po ng purpose sa bagong tipan.
Kasi propesiya po ito. Amen? So ngayon, kung babalikan natin itong Matthew 17:11, muli nating basahin. Sumagot si Jesus, totoo yan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Tuloy natin. Ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Kaya lang hindi siya nakilala ng mga tao. At ginawa nila ang gusto nilang gawin sa kanya. Ganyan din ang gagawin nila sa akin na anak ng tao. Pahihirapan din nila ako. At naunawaan ng mga tagasunod niya na ang tinutukoy niya ay si Juan na tagapagbautismo. Nakita po ninyo? Kaya dito sa ating nagtatanong, naget po ba ninyo? Nakakaunawa po ba tayo? Kaya yung sinasabi mo na nakakaunawa, siyempre kailangan po yun. Hindi para magpa-impress ako, kundi kailangan po bilang isang nangangaral nagtuturo, nakakaunawa. Kaya kung hindi ka nakakaunawa, maililigaw ka talaga. Kaya kailangan natin ng unawain ang nilalaman ng kasulatan nang sa ganon, maipangaral mo rin ng tama. Paano ka mangangaral ng tama kung hindi mo naunawaan? Maunawaan mo lang ito kung hihingi ka ng paggabay mula sa Diyos. Kasi nga po, hindi manggagaling yung aral at turo sa ating mga sarili. Manggagaling yung mga aral at turo mula sa Diyos. Ikaw lang ay instrumento, tagadala ng mensahe mula sa Diyos. Nakita po ninyo? Iyan po ang dapat nating maunawaan. Kaya ang channel nito, nagbibigay linaw. Kaya kung babalikan natin itong tanong mo, ano ba yan? O, di ba't nagdududa ka ngayon, naliwanagan ka na. So, inalis ko yung pagdududa mo sa channel na ito, maging sa nangangaral na ito, na si Brother Owen, na kung saan ay hindi kasinungalingan ang itinuturo. Eh ngayon, kung ikaw ay MCGI, nasa yung nangangaral mo? Baka hindi ito naituro ng inyong leader kasi namatay nga. Paano yan? Doon ka magtitiwala. Kaya lahat ng tao, kung ikaw ay magkakaroon ng tamang pagsunod sa Diyos, bibigyan ka ng karunungan at kaalaman at pangunawa para maipangaral mo ng tama. Kung mamamatay yung isang tao, may susulpot pa rin na instrumento ang Diyos para ipangaral ang mabuting balita doon sa mga taong nakakanawa at handang sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya napapahamak ang isang tao sa kakagawan din nila na kung saan hindi inuunawa ang paraan ng Diyos. Amen? So ngayon, malinaw ba sa iyo, kaibigang Ramon?
Yung tinutukoy diyan na sinasabi mo, saan mo nakita na si Juan ay nasa luma? Si Juan po ang tinutukoy diyan ay si Elias, kaya nasa lumang tipan. Nakakaunawa po ba tayo? Ang propesya nga ni Juan sa bagong tipan ay siyempre, para makikita natin ang paliwanag ng ating Panginoong Kristo, ay dinaunawaan ng mga apostol. Kaya sila po ay nakapagbigay ng paliwanag din, isinulat nila, kaya naunawaan. Kaya nabasa natin, kaya tayo nagsasaliksik, inaalam natin ang katotohanan, bilang isang pinagkatiwalaan din po ng Ebanghelyo ng Diyos, siyempre kailangan natin sabihin yung katotohanan. Walang halong kasinungalingan. Amen? So lahat ba ng inyong tanong na ito, Karamon, ay nasagot po ba natin? Sana huwag na po kayong magduda o mag-alinlangan. Amen? Kaya yung tanong ninyo, sinagot ko lahat. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Kung ikaw ay nakaunawa, nakatsap mo ang paliwanag na ito, mag-like ka at mag-subscribe sa channel na ito nang hindi ka maiwanan sa mga pag-aaral ng salita ng Diyos. Kasi kung ika'y maiiwanan, hindi mo alam yung mga aral turo ng ating Panginoon Kristo, baka madaya ka ng mga nangangaral ng maling aral, hindi galing sa aral ni Kristo. Kaya salamat po muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway nataniman muli tayo ng mga tamang aral mula sa ating Panginoong Hesus. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay, sa ating Amang makapangyarihan sa lahat, punong-puno ng biyaya at pagpapala, maging sa kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, to God be the glory. Amen.